Magandang gabi mga idol! Kumusta na kayong lahat dyan? Kumusta kayong lahat dyan, mga idol? Kaya ay magbibigay tayo sa inyo ng isang tula na pinamagatang nating Pag-ibig Nga Naman. Yung akala mong mahal ka, yung akala mong mahal ka niya, pero hindi pala. Masakit, di ba? Anong sakit naman? Ikaw ay naniwala sa mga sinabi niya na ikaw lang ang kanyang iibigin. Nangako siyang ikaw lamang, kayong dalaway magtatagal. Pag-ibig nga namay, bakit ganyan? Nagawa mong paglaruan. Yung inaakala mong sayo, mayroon pa palang ibang gusto. Anong sakit naman, kaya't iwasan nating mapul agad. Ngayon, lungkot na darama dahil sa'yo ay nasaktan. Ngunit ibinigay mo ng lahat-lahat. Di mo akalaing pinaasa kanya ng iyong mahal. Dapat sila'y sinasampal. Pag-ibig mo, bakit naman ganyan? Nagawa mo pang paglaruan. Yun eh. <laughs> Yung inaakala mong sa'yo, may iba palang mahal. Ang sakit naman.
Kaya iwasan mong mapul agad. Iwasan mong maloko. Gaganda ang iyong buhay. Maraming magmamahal sa iyo ng kapwa-tao. O yan lang mga idol, ang ating tula para sa inyo. Bye-bye! Thank you for watching. Good night mga idol! Please follow and subscribe my page and my personal account. Bye-bye! Tony Chi TV and Chierelyn Barrameda.